Ito, uso dito sa amin yung nagbebenta ng good call, ayan. Good call sa fried good call, mga nagbebenta. Ah, bali papunta tayo ngayon sa Jaen para bumili ng yero na four kilo. Ito, ito na yung malapit na tayo sa tulay ng San Isidro, Jaen, Nueva Ecija. Yan, nagtitinda rin ng good call. Marami dito nagtitinda ng ano. Ito, nagtitinda sila ng mga kawayan. Yan, buo, kawayan. Yan tinda nila, may mga galon din. Ayan, tinda pa rin yung drum eh.
Yung kubo. May kubo na yung vlog mo, dadaan natin.
Ayan, yung mga nagtitinda ng mga good call yan, naglalatid yan. Yan yung mga tapos na mga itlog, tapos binibenta na lang. Ano. So, uso dito sa amin yung fried good call din. Ito yung Pampanga River. Yan, ang Pampanga River. Ito yung San Isidro, Nueva Ecija, at Jaen Bridge. Patawid tayo ngayon. Pampanga River yan. Medyo mataas ngayon yung ano, ah, tubig. Dati nung bata kami, bumababa kami dyan. Nanguhuli kami ng isda. Natatandaan ko nung bata ako, pwede pa rito maglaba. Malinis na malinis yung tubig. Pero ngayon, hindi na pwede. Nakita niyo, malabo na. Ayan. Pero marami, marami pa rin nahuhuling isda rito.
Lang.
Mga parapa, yung tinatawag nila na silver. Siyempre, iba-ibang iba pang isda. Tayo sa Municipality of Jaen.
Hindi mo tayo ng yero.
Dito tayo sa Jaen. Ito dito kayo bumibili ng lagi namin pulutan yan, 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 yung tips at saka yung hokbo. Lagi bumibili. Yan. Yung mga tindahan dito. Marami tindahan dito papunta sa bilihan ng yero. Pupunta tayo kay Mang Unay. Ito may nagtitinda rin dito ng kubo. Yan yung mga gawang kubo, kulungan, yan ang tindahan nila. Yan. Tindahan nila ng kubo. Siyempre, may tinda rin ng manok, Pantres. J F C Rabbit Farm, may rabbit pala dyan. Rabbit farm pala dyan.
Farm ng rabbit.
Oh, may J F C Rabbit Farm pala dyan. Ayan. Tips. May mga may live tilapia, mangga. Kaya may mga paso na nagtitinda. Kaya makikita nyo dito sa Jaen Nueva Ecija. Puntang Jaen.
Ayan, may nagtinda rin ng mangga. Bibili din tayo ng ano, ng mais. Ayan, dami rin pala nagtinda ng mga manok dito. Mga mga rolling. Tabi-tabi sila.
Ah, bili ng yero.
Ito na pala yung bili ng yero. Yan, kay Mang Unay. Magtatanong tayo kung magkano yung per kilo na, eh, magkano yung yero. Magkano kaya aabutin yung isa? Ayan, may seven feet, eight feet yan. Ang daming yero. Kaya lang yung yero na to, bago to.
Ano, ito natin natin. Eh, ano, may kulay.
Ah, Class B per kilo, no?
Oo.
fifty-five per kilo.
Wala, ito
seven feet, eight feet, twelve feet. Doon mas mura ba? O, tara.
Ay, doon tayo bibili sa may ano yan. Pwede ka naman nabababa yan. Dahil yung bata eh.
Yan ka lang, peta. Ayan, yung bili ng yero dito sa Hen. Nandito kami sa Jaen Nueva Ecija ngayon. Para bumili ng yero. sixty-eight per kilo. Yung mga bago to. Tapos meron ditong yung colored na yellow, ya, na yero. Colored na yero, six seventy-two per kilo. Tapos ito, yung Class B.
Pwede na to, ano?
Eh, ito yata yung sobrang nipis eh.
Ay, ayos lang yan.
Ay, hindi, tama. Oo. Ito yung Class B na, na, na yero. Pareho lang ba to?
Ah, nueve yan. Yan, ocho yan.
fifty-five per kilo yung ano. Oh, sa bagay, mas maganda to, eight feet na.
Tansya ko nito, kulang ano to, dalawang kilo isa.
Oh, dalawang kilo lang yan. Ano to, bumibili kami ngayon. Yun yung presyo niya, Class B na yero, fifty-five per kilo. Sige, try natin magpatimbang na isa. Pwede na to, pang manok lang naman. Bubong na manok. Mas ma, ano na. Oo, timbang natin. Siguro mas mabigat yung ano, no, yung iba doon, no?
Yung tumitimbang ba ng dalawang kilo?
Hindi nga.
Ba, yan.
May, may ito.
Mga ilang kilo to?
Hindi ko lang po alam.
Baka lima. <laughs>
Mga lima.
Pwede nga po. Patimbang na lang po para makita natin. Kasi fifty-five per kilo, no? Mas mabigat syempre yung colored, no? Kasi may mga kulay, no? Pero mas makapal yun, no? Mas makapal yung colored, no?
Mas makapal ho yun.
Mga ilang tansya nyo tumitimbang yung isa nun?
Ano yung color doon na hindi otso?
Oo.
Limang kilo ho yun.
Limang kilo. Ito, ilan?
Eh, mababa lang ho. Mga tatlong kilo lang po siguro.
Ah, mas, mas maganda pala ang ano yun.
Nung mahigit.
So, titimbangin natin. So, yung apat, ano lang siya?
Lima ho to.
Ah, lima pala. So, nasa tatlong kilo pala. Ang isa, ano?
Ah. So, one seven, one sixty-five na ho.
So,
Kukunin niyo sir.
fifty.
Papalit ako dito.
Oo. Eh kung yung ano kaya, pwede ko bang pa-check na rin yung ano?
Dito ho, limang kilo nga po yun. Limang kilo.
Ito, yun na.
Limang kilo. Hindi na kaya kunin ko, ano?
Yung makapal.
Oo.
May kulay.
Yung may kulay.
Oo. Eh, ito, ano naman? Sa bagay, yun, magiging twenty-five kilos yun times ano. Ah. Uh,
Oo, oh, mas mabigat yun. Saka makapal yun.
ha?
Baka medyo makapal yata yun. Alam mo, may kulay, ano?
Oo, medyo makapal yun eh. Kasi ito baka masira pagka... Hindi ba mabilis masira yan? Pag pambubong lang ng manok.
Marami nang bumibili.
Ah, marami bumibili. Pero check na lang, na lang po namin to. Check na itong ano.
Mahaba yan eh.
Ay, hindi, yung walang kulay ito. Ito, yung walang kulay. Ito pala mas mura, sixty-eight to. Class A.
Eh, wala na. Kung
Oo.
may, medyo makapal yan.
Oo, ito na lang.
Boss, ito na lang daw.
Okay, ito.
Uy, bili din ako. Maganda klase ito eh.
Oo, oh, eh, ito sixty-eight eh, yung fifty-five eh.
Hindi kami bili ko, sixty-five lang to.
Ha?
Tumaas ng tres.
Oo.
Huli kong bili at sixty-five eh.
Ah, ako sixty-five po ba ito dati?
Oo. Maganda, maganda klase niya.
Oo, ma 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 mas makapal to sa isa.
Ah.
Wala nga lang kulay.
Dalawa na
Ano? Ito na lang po bibiling ko, lima.
Palit na lang, palit ako kayo.
Mukhang manipis yung isa, baka kasi masira agad eh. Sayang.
Akin na lang po, sir.
Ah, may timbangan pala dito eh. twenty-nine.
twenty-nine, two.
Ilan to? Apat?
Ito na ano, para maganda.
Oo. Kaya lang kukunin namin. Kuya bumili twenty-nine kilos yung ten feet kuya binili niya.
Ten feet Dalawang, dalawang piraso lang.
Ilan yung binili niya? Apat? Ah, dalawa. Parang hindi.
Hindi, hindi akin.
Ah, hindi po sa inyo.
Ah, may may-ari.
Oo.
Ilan ba ito?
ten feet yan eh. eight feet lang kukunin natin, di ba?
Mahaba ito.
Ha? Hindi sa atin yan. Iba yata yung bumili niyan eh. ten feet yan eh.
Ocho, alam na mga ocho eh.
May kapalit yata, baka akala niya kay Kuya lima. Hindi, da dalawa lang daw po yung sa kanya, sa amin po, eight feet. Lima. Nagkapalit niya. Kala niya ano.
Boss, sa amin, lima.
Sa amin yung lima eh, pero eight feet lang. Yan, limang, limang twenty-nine kilos yung lima na ten feet ang ano, pero ang bibili namin yung eight feet lang. Pero pwede rin nine feet. eight feet ba? Sakto na tayo?
Oo, sakto.
Okay. May bilihan din dito ng bakal eh. Dito lang kami bibili ng bakal eh. Wala pala akong mask. Kuha muna ako ng mask sa kotse. Pero vaccinated naman na tayo kaya ah, malakas ang loob natin eh. Pero syempre, mas nasa probinsya tayo. Baka hulihin tayo. So magkakabit tayo ng mask.
Ano? Unang pa ako ng pinagtukok ko yung ano ko. Ha? Tama na naman ako. Hindi na nakakapag para nagtato, nandun si Tanda na nagtimbang.
Lakas kumita ni Mangunga yan ah.
Hmm.
Hindi nabuksan ulit. <laughs>
Grabe lahat eh. May mga ano pala, binibenta mga cake.
Quatro pa rin, quatro pa rin. Kaya nga ako namin na.
Yaman itong ano.
Kala ko tinanong pa yung palyado, bata rin. Eh, kaya hindi ko hinayaan na punta na ako kayo dito, baka wala na sila.
Yung colored kasi mahal na.
Wala na pala.
Pero pag sa farm maganda may kulay.
Pambata nga sarado po, hindi na hindi na sarado. Wala na ako sila, kaya lang sarado na. Ha? Matanda, matanda. Matanda kay Arian. twenty-six na yata.
So naghihintay pa rin po tayo sa binibili natin yero. Wala pa. Ano bang mani sa atin?
Pinag-aralan naman yung sapa. Sa Carlos.
Wala pa si kuya eh. Gaano pa eh. Sa amin yung eight feet lang po. eight feet.
Apo, pagkakapal lang ako.
Lima. May kapalit eh. Kapalit kami ni kuya. Dalawa pala sa kanya eh.
Eh, si Kuya bumili ng dalawang ten feet na yero. eleven point six kilos ang timbang. Oh, six hundred eighty. seven hundred siguro. Ayun lang kuya.
Bakit niyo pa po, sir? Para pagka
Kasi kung yung bibilhin ko yung Class B, medyo manipis.
Tama po na isang pares ng guantes to.
Okay.
Sige, saan ba nakakabili?
Dito na, tutog na lang po natin.
Diyan din.
O yan.
Hindi, ito na. Pwede mo lang Para pagkahawakan yung yero.
Bili na lang tayo ng guantes. Uh, mm, oo nga.
<laughs>
Tama.
Time out!
Kaya may bumusina, time out daw.
Your food hotdog. Ito mga busina. Ay, ayun.
Yung pala yung busina, may busina pa sila. Pakiusap, pakibalik po ng maayos ang yero.
Signal yata yun na bayad na.
Ah, signal pala yun siguro. Yung palang busina pala na yun, signal na binayaran na.
Na pwede na ikarga.
Na pwede na ikarga. So yung pala yung style dito. Bubusina ka pagka bayad na, pwede na ikarga. So yun, kinakarga na nila sa motor yung binili ni Kuya na dalawang ten feet na yero.
Tingnan nga natin kung signal talaga. Pagka kinarga sa atin, titingnan natin kung bubusina.
Oh, titignan natin yung signal na talaga. Ah, si Rayleigh bumababa. Bumababa.
Ayun na. Limang otso. Next.
Mm, limang otso sa amin. Sa amin po yan, limang otso.
Limang otso raw.
Sana sa atin na, tayo na yung i-assist nila.
Natin, dyan na lang.
Kaya class A, sixty-eight per kilo.
Sir, sunod niyo po yung sasakyan din na yan, ah. Doon natin yung tinimbang. Para nakikita ng bilis.
Ah, doon pala titimbangin.
I-atras nyo na lang po, sir, ano?
Ah, sige po. Para ano na. So dito na lang titimbangin para pagkakarga yung sasakyan.
Oy! Kaya naubusan na ng chocolate. Naubusan na ng chocolate. Putang na yan. Mapuntay ko yung panalo ko. Hindi ka natira, na naipamigay na eh.
Ayan ang sa amin. twenty-four point four kilos. Yung kanina ilan?
Uh, sixty-eight.
Hindi, yung timbang kanina. Nakalimutan ko. Yung mahigit.
fifteen.
fifteen ano? Oh, fifteen yung kanina. Ito twenty-four kilos yung lima. So nagdagdagan siya ng nine kilos at syempre mas mahal siya. Pero mas tatagal to kaya titignan natin. Mabayaran na natin.
Ayun, dito ron.
six eighty plus six eighty.
one six forty-six daw.
one six four six po.
Papaplansya lang po yung ano, pera.
Ayan. one six four six. Ayun. Paplansyahin pa pala yung pera. Para magana.
Ganito dito. Para diretso na yan. Kailangan dyan pera.
Yung jug daw. Yung kulay verde.
one six forty-six ang total. Mayroon natin limang eight feet. Talaga ako eh.
Siya yung papasok.
Ayan.
Saan po yung sasakay?
Pasok na. Dito po. Ah, hindi. Dadali na ba? Doon po sa, ano, sa pick up po.
Sa
So ayan, nakabili na tayo.
Kailan muna nga makalis na yung mga naka...
Hintayin lang natin sukli at saka yung resibo, pinasok pa doon. Pare yung gloves, di ba bibili ka kamo? Sama mo na doon. Yung gloves. O ayan, yung bibili pa pala tayo ng gloves. Para sa lagyan ng yero. So yun yung presyo ng yero dito, yung Class B, medyo manipis siya, fifty-five per kilo. Yung colored, syempre makapal siya, may kulay, maganda, Class A, seventy-two per kilo. Yung Class A, na yero na ibili natin na eight feet, sixty-eight per kilo. So ayan. Ayan, ibig sabihin, bumusina na, bayad, bayad na yung ano natin. Nakabili kang gloves? Ay. So ayan, nakabili, signal na yung yero, pwede nang ikarga yung busina nga, ganun yung ano nila. Kasi magbabayad ka doon, tapos ipapasok nila doon sa may isang cashier. Tapos pagkabayad ka na, yun, pwede na ikarga. Pero syempre, kukunin natin yung sukli natin. Kasi one six four six, meron pa tayong sukli na three hundred plus. Ayan po. Ayan. So kung gusto nyo bumili ng yero dito sa Nueva Ecija, malapit sa Jaen, dito kayo bumili. Medyo mura naman yung maganda, ayos naman yung presyo, tama lang. So kunin ko namin sukli namin. Ito. Okay. Sige po. So, nakuha natin sukli natin. three hundred fifty-four yung sukli. one six four six binayaran natin. So, na. Ah, may mga tinda rin dito bakal. Ah, grabe. Sana mo din ini. Lakas kumita ng
Eh, pinupunta kayo ng ladyo, palabasin mo raw yung yung baril ko, pumasok ko.
Taong glass eh. Eh, sabi ko,
Ay, na lang.
usapin niyo.
Para malapit lang naman kami.
Ganun na lang natin. Isubsob na lang natin.
Ay, itatas ka lang ganun. Mas okay ba yun? Ah, sige po, kayo po kung mas maganda, mas maganda yun. So, isusuksok na lang daw.
Hindi si... Sabi ko, kuya Ate, sabi ni Mother, eh, hindi ko ako ako sabi ko, ito ako sabi niyo eh, sira ako sa akin, kaya ako. Tumawag na lang ako eh, matangga. Kaya parating na sila. Tapos dumating yung si Blackjack. Eh, sabi ni Blackjack, eh, sabihin mo ako dyan. Eh, sabi ni Juan,
Yan na. Mabili na tayo ng yero.
mahirap nga ikaw kausapin niyo. Tinawagan yung papa niya. Kaya papa. Kaya gagawin. Mahirap nga ikaw kausapin niyo. Sira ulo. Kung kaya ka, kung hindi, kapag kaya ka, tatawag kaya ka ako ng pulis. Kaya nagpunta yung dalawa nag-usap.
So yan, uuwi na po tayo. Maraming salamat. Okay na siguro. Kuya, okay na ba to? Okay na kami. Ah, tatalian ba? Sige po.
Hindi
Matatalian pa raw nila.
Ayaw, nasa kaya. Eh, dito sa kanya. Pare! Taxi na nga! Ito na lang. Palagyan ko na isa. Eh, mahina raw yung tira nito. Hindi na may ako nito. Ano na? Sa P pa lang. Umiiyak! Umiiyak. Nandun daw kala mami, umiiyak. Matanda na. Tapos, yung dala-dalang kwan. Yung dala-dala na halos tatlong sako, malalaki. Malalaki sako. Iniwanan, pinaiwanan. Yun ang una eh. Pinaiwanan. Pero nung huli, siningil.
Okay na po.
Dahil dala-dala naman na dala-dala naman talaga.
Uh,
Ayaw ko lang kung ano. Yung makakaiba namin, yung mga makakaiba. Dito kala mami, nakita ko umiiyak.
ayos na.
<laughs> Oo,
Okay na po. Sige po, maraming salamat po. Okay na, uwi na tayo. Mula po sa Jaen, Nueva Ecija. Ah, maraming salamat po. Like and subscribe. Thank you.